Kapag ganyang mga insidente sa West Philippine Sea, pangunahing apektado ang kabuhayan ng mga mangingisda. Isa yan sa tinututukan na ngayon ng mga otoridad. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Malinaw daw ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi dapat pabayaan ang libu-libong mangingisda sa West Philippine Sea. Kaya ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kinakarir ang tulong pangkabuhayan para sa kanila. Ang paunang pondo para sa tinawag nilang Layag W P S Livelihood Program nasa walumpung milyong piso.
And uh, kung hindi ako nagkakamali, may schedule tayo na maglayag din dyan sa may Scarborough Shoal, malapit dyan, uh, para po magkaroon ng onboard uh, livelihood training sa ating mga mangisda na nangingisda po dyan sa, sa West Philippine Sea.
Sa gitna naman ng sunod-sunod na insidente ng panghaharas ng China, mahigpit daw ang koordinasyon nila sa National Task Force on West Philippine Sea at Philippine Coast Guard para matiyak na matutulungan ang mga mangingisda.
Pero hindi naman ibig sabihin nito dahil may hamon tayong hinaharap ay titigil na tayo sa pagpapatupad ng ating mga programa. Dapat mas umigting ang ating uh, giting sa pagsulong ng ating uh, karapatan sa West Philippine Sea, uh, lalo na sa aspeto ng pagkakaroon ng access sa hanap buhay ng ating mga mangisda dyan sa West Philippine Sea.
Kaya naman asahan raw na mas marami pang floating assets ang ide-deploy ng pamahalaan sa West Philippine Sea. Kabilang dyan yung mga kakailanganin ng ating mga mangingisda. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.